Last time nga ay inayos na natin ang ating greenhouse.
A.
Ngayon naman ay ito namang mga plant box sa labas ang ating aayusin. Mabuti na nga lang at tatlong araw na magkakasunod na maganda ang panahon.
Nod.
Kaya naman talagang sinamantala ko ang pag-aayos dito sa aking mga plant box. Nabulok na kasi ang mga kahoy nito. Kaya tara, samahan niyo akong palitan ito. Balak ko nga sana na yero na lang ang ilagay sa mga gilid nito para naman hindi ito mabilis mabulok.
To.
Kaso medyo may kamahalan na nga ang yero ngayon. Kaya naman pinagtsatsagaan ko na lang itong mga piraso ng tabla. Hindi ko na kasi ito kailangan bilhin pa dahil nakukuha nga lang namin ito dito sa malapit na bansuan. Ito kasi yung mga ritaso ng kahoy na patapon na or ginagawa nilang uli.
Ito.
Kaya naman naisip ko na hingin ito dahil kailangan ko nga ito sa plant box ko. At marami nga itong pakinabang sa aking garden dahil ginagawa ko nga rin itong plant shelf at saka mga upuan. O diba sa kanila patapon na, pero sa garden ko ay napakalaki pa ng pakinabang nito. Tumatagal din kasi ito ng halos anim na buwan. Kaya okay na rin kaysa sa bibili pa tayo ng yero. At ganito nga lang lagi yung ginagawa ko kapag nasisira ang aking mga plant box. Papalitan ko nga lang ito ng mga tabla. Tapos tutusukan ko lang ng kawayan para hindi gumalaw yung mga tabla natin. Napakadali nga lang nito gawin at pwedeng pwede rin ninyo ito gayahin. Sobrang nagagandahan talaga ako kapag naka-plant box yung mga halaman. Napaka-organized kasi tingnan at saka malinis. By the way, nagtusok nga pala ako dito ng mga mulberries. Ito yung mga cuttings na sumobra sa ating binenta online. At sobrang bilis nga tumubo nito, lalo na kung madalas umulan. At kinailangan ko na nga muna palang ilipat ito sa mga seedling bag dahil nga gagamitin na natin itong mga plant box. At dito nga natin itatanim yung mga lettuce. Kaya naman ito, gumawa na ako ng potting mix. Chicken manure at garden soil nga lang pala yan. Tapos ini-uproot ko na nga ito mga mulberry at ililipat ko na nga dito sa seedling bag. Konti pa lang pala yung mga ugat nito. Pero okay lang yan kasi mabilis naman sila makaka-recover dahil nga sa shaded area natin siya ilalagay. At matapos ko nga i-transplant ang mga mulberries, ay kailangan ko naman ulit i-cultivate yung lupa dito sa plant box. Nawala na rin kasi yung mga sustansya nito. Tapos pumangit na nga ang lupa dito. Kinabukasan nga ay kinailangan ko naman magkayas ng kawayan. At para naman ito sa stand ng bubong ng plant box. Hindi kasi pwede na wala itong bubong dahil sobrang dalas nga umulan ngayon. Nalulunod kasi at nasisira ang dahon ng mga lettuce kapag sobrang ulan. Kaya naman kailangan talaga natin itong lagyan ng bubong para protection nila sa sobrang init at ulan. Medyo mahirap nga magkayas nitong kawayan. Kaya patigil-tigil ako at inabot nga ito ng dalawang araw. At bukod nga dyan ay marami pa tayong ginagawa dito sa ating backyard. Ito na nga pala yung pangatlong araw na maganda yung panahon. At medyo malalaki na rin yung mga lettuce na ipinunla natin. Kaya naman talagang minamadali ko na yung pag-aayos ng ating mga plant box. Mag-iisang linggo na rin kasi yung mga pinunla natin. Napakabilis nga lang kasi ng araw. Kaya yung mga dapat kong gawin ay kailangan ko na talagang gawin agad. Medyo na-delay nga ito kasi may kinausap ako na gagawa nitong plant box. Kaso naging busy naman daw siya. Kaya ako na nga lang yung gumawa nito. Pero okay lang kasi nag-enjoy din naman ako sa paggawa nito. Feeling ko nga parang bata lang ako na naglalaro. By the way guys, naalala ko lang, madalas kasing itanong sa akin kung para saan daw yung kawayan dito sa mga plant box. At madalas nga nilang inaakala na ito daw ay design or palamuti sa aking garden. Dahil nagagandahan nga daw sila dito. Pero ang pinakang main purpose nga pala nito guys, ay holder po ito ng bubong at saka net.
Bilang protection nga sa ating mga halaman, lalong-lalo na kapag sobrang init at sobrang ulan. Tapos bonus na nga na maganda ito tingnan. Bale ito na nga pala yung itsura ng ating garden ngayon. Maaliwalas na at unti-unti itong naiisaayos.
At
Medyo nakaka-recover na nga tayo mula sa pinsalang iniwan noon ni Bagyong Aghon. Dadaan nga lang talaga ang bagyo sa buhay natin at magiging maayos din ang lahat pagdating ng panahon.
Basta
Basta wag lang talaga tayo mawawala ng pag-asa.
Sa.
Pwede tayong magpahinga pero wag tayong susuko. At syempre, dapat laging tuloy-tuloy lang tayo.